Akin na yung tali ng buhok dyan. Naku, pag ito na, over na sa iksi.
Ipantay mo sa kilay niya. Kaya nawawala yung Chucky mo. Loves and open.
Ba't hindi tumigas?
Ewan namin. Sa amin naman dalawa ni Samana tumigas.
Baby, tapon nga.
Ang sarap nga parang ice cream sa amin eh. Daan.
Wait.
Thank you.
Bakit kaya dyan tinapon ni Brina?
Ay, ang ganda ni Sherry. Ano?
Okay na yan ah. Huwag na masyadong maiksi.
Ah, pakita mo sa mama mo. Bili ka.
Wow. Wow.